Hello mga katibats! This is Chloe Jenna, your Viva Max babe. And you can also follow me on my IG at Chloe Jenna. <laughs> Abangan niyo po ako bilang searcher sa dating game na Pusuan na Yan. Madali akong ma-fall sa lalaking blank. Madali akong ma-fall sa lalaking responsible. Kasi syempre hindi na tayo bumabata. So kailangan may accountability and maasahan mo talaga siya lagi. And syempre kailangan mabango. <laughs> So sino kaya ang aking pipiliin? Abangan ngayong linggo pagkatapos ng KMJS sa TBATS, Tawa is Life.
Hello mga katibats!
Ako nga pala si Vince Maristela.
Ay Marvin Diamante.
I'm Sean Vesagas.
Abangan niyo po ako.
Bilang searchy sa dating game na
Pusuan na Yan.
Isa sa hinahanap ko sa isang babae is...
gusto ko kasi yung marespeto, may takot sa Diyos at syempre matalino, hindi naman pwede puro itsura.
Para sa akin, nahanap ko sa isang babae is yung family-oriented. Kasi feeling ko magkakasundo kami in terms of family bonding. Yeah.
Alam mo yung ano? Strong and independent woman. Yun, mga ganun.
Bakit ako ang dapat piliin? Kasi
Siguro
Siguro matured enough na tayo para sa mga laro-laro and
a very gentleman. Lahat din naman siguro ng mga katangian na hinahanap ng babae, nasa akin din naman.
nagko-compliment ako sa babaeng ganun, sa mga independent.
mas pipiliin na natin yung for the future.
At sa tingin nyo, ako kaya ang pipiliin?
Abangan ngayong linggo pagkatapos ng KMJS.
TBATS, tawa is life.
Lagi naman masaya dito sa TBATS eh. Tsaka laging ano, magaan yung work dito. Masarap kasi mag-work pag mga kaibigan mo yung kasama mo at tsaka mababait yung mga staff. <laughs> Mabait yung director, mabait yung mga tao dito. So, happy palagi yung experience sa TBATS. Tsaka, pagod ako pagkatapos. Bukod sa pagod ako, ang taas ng energy ko. Kasi nga, ang taas ng energy ng mga guests. Tapos kami pa ni Boobay. Ayun. Sana nga talagang lagi ako dito. Ay, sabi!
Kaya kabayan at kaibigan, tumulong ka sa pagbilang kung ilan tayo sa ating bayan para tayo'y makita at pakinggan. 1 milyon, 5 milyon, 8 milyon kami! 10 milyon kami! 10 milyon kami! 1 milyon, 5 milyon, 8 milyon kami! 10 milyon kami! 10 milyon kami!
Our song, Bilang, written by the King of Talk, Boy Abunda, is now available on all digital streaming platforms.
Dito sa TBATS, Tawa is Life!
TBATS, Tawa is Life!
YouLOL! Click and subscribe now!